Nagbabala ang Department of Tourism na umiwas munang mag-travel kung hindi naman importante, lalo na sa mga baybayin at bundok na delikadong puntahan ngayon. Ito'y bunsod ng pananalasa ni Bagyong Tino sa Visayas at Mindanao. Sa inilabas na abiso kagabi, sinabi ng DOT na tuloy-tuloy ang inspeksyon sa mga tourist spot, hotels at pasilidad para siguraduhin na ligtas ang mga ito matapos ang hagupit ng bagyo. Kaugnay nito, maraming kanseladong biyahe sa dagat at lipad sa eroplano dahil sa malakas na ulan, hangin at malalaking alon na tinamaan ng Western Visayas, NIR, Central at Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga. Paalala ng ahensya, kung nasa mga apektadong lugar, manatiling ligtas. Sa ligtas na tirahan, sumunod sa mga hotel at lokal na otoridad at bantayan ang mga advisory ng PAGASA. Dagdag pa ng DOT, babantayan nila ang sitwasyon at magbibigay ng updates habang patuloy ang pag-iingat para sa kaligtasan ng publiko.